Sentro na naman po ng usapin, etong si Harry Roque. So kilala natin siya bilang tagahimod ni Digong. Yun na. Katulad ng madalas kong sabihin, ito pong si Harry Roque, dati po siyang human rights lawyer. At ngayon po ay animal rights lawyer na siya dahil ang kanyang pinoprotektahan, ang kanyang dinedepensahan ay ang mga katulad ni Digong, ang mga katulad ni Sara Duterte at marami pang iba. Okay, from being a human rights lawyer to being an animal rights lawyer. O, diba? Merong ipinakakalat na naman etong si Harry Roque. So para sa mga kababayan natin, sana naman magising kayo. Huwag kayong basta-bastang maniniwala sa isang katulad ni Harry Roque na alam naman natin kung ano yung intensyon. Na aminadong panatiko ng isang o ng mga Duterte. Diba? Sana, sana lang talaga yung mga kababayan natin nag-iisip ng tama. Hindi basta-bastang naniniwala sa isang katulad ni Harry Roque. So ito napakaliwanag. Napakaliwanag, kalat na po sa social media ang pagsisinungaling at pagpapakalat ng fake news na naman itong si Harry Roque. May kaugnayan ito siyempre sa paglaya on bail na Senator De Lima. Yun nga, ano daw? Um, tignan natin. Maraming ebidensya, maraming patunay. So you see, talagang bara-bara lang ang ginagawa ng isang katulad ni Harry Roque. Na akala niya siguro lahat ng mga kababayan natin ay aanga-anga at tatanga-tanga katulad ng kanyang mga taga-suporta. Ay natural, bubusisiin at titignan niyang maigi kung may katotohanan yung pahayag niyo. So ayan, lumabas na sinungaling at fake news peddler pala ang isang, ang isang Harry Roque. Yon, ito yon. Where did Judge Gito finish law? Kasi nga po may video etong si Roque na inaakusahan niya na paboritong estudyante daw ni Senator De Lima, yung judge na nag-grant sa kanya ng freedom for bail. At yun nga po ay etong si Judge Gito. Judge Gener Gito, the Muntinlupa, C-, uh, Muntinlupa City Regional Trial Court presiding judge who allowed former Senator Leila de Lima to post bail, finished Juris Doctor from San Sebastian College, Recoletos. So doon po sa video na itong si, si Harry Roque, kiniklaim niya na sa San Beda daw uh, nag-aral etong si Judge Gito at ang kanya nga pong guro daw sa law school ay etong si Senator de Lima. So napaka-contradicting dahil ni minsan pala ay hindi naman nagturo sa sa um, sa San Sebastian, or sabihin na natin, unahin natin yung hindi nag-aral sa San Beda, etong si Gito, yun nga, sa halip po ay sa San Sebastian. Okay. So paano naging paboritong estudyante? Di ba napakababaw madalas ng mga pahayag natin si Roque? Humahanap kayo ng justification at lusot. Pero yun nga, uulitin ko, akala nyo, syunga-syunga ang mga kababayan natin. Naku po, napakadali na ngayong mag-research, madali nang alamin. Ano yun, basta-basta lang maniniwala? Ang mga basta-bastang naniniwala sa inyo ay mga supporters nyo na anga-anga at totoo to.
'Di ba? Malaking kahihiyan to para sa isang katulad ni Harry Roque. Isang lawyer pa man din, pero pinagmumula ng fake news, how dare you? 'Di ba? Mapapaganon ka na lang talaga eh. Sabi niya, ulitin natin, paboritong estudyante pala ni De Lima ang judge sa, na nagpalaya sa kanya. So ito po nagiging usapin ngayon eh, dahil kahit yung mga kakilala natin dito. Ito na ngayon ang kanilang depensa, ay kaya naman pala napalaya, kaya naman pala inalaw yung bail uh, kay Senator De Lima or mag-post ng bail dahil nga paboritong estudyante yung, yung uh, judge na yon. Nako. Alright, former Senator Leila de Lima taught in San Beda College of Law at hindi sa San Sebastian. Katulad po ng kiniklaim nga netong si Harry Roque. Kalat na kalat na po ito, laman ng mga news article. Ito yon. Castigated. Merong isang abogado na kinastigo etong si Harry Roque dahil sa kanyang attempt. This is not just an attempt eh. Talagang nagpeddle na ng lies, nagpakalat na ng kasinungalingan at umattempt na siya na utuin ang kanyang mga taga-suporta, mga followers na itong si Harry Roque. Kaya kung ikaw ay follower ni Harry Roque at naniniwala ka sa kanya, ikaw ang mas kawawa. Ito, Roque's attempt to peddle lies about Muntinlupa Regional Trial Court Judge Gener Gito supposedly being a favorite student of former Senator Leila de Lima. Malaking kasinungalingan ang ginagawang ito ni Harry Roque. Ito pa, tinwist ni, nitong si Harry Roque ang, ang katotohanan. Yun nga, na hindi naman talaga sa San Beda nag-aral etong judge na ito. Nagturo din siya sa San Beda Law School tulad ni De Lima. So paano siya naging favorite student? Mukhang okay. So yung, yung judge pala na yon ay nagturo rin at hindi talaga naging estudyante sa San Beda ni, ni Leila de Lima. Pareho silang naging guro sa San Beda. Pero yun nga, nag-aral yung judge na yon sa San Sebastian. Saan kaya pinagkukuha nitong si nitong si Harry Roque yung kanyang mga yung kanyang information, 'di ba? 'Di ba pag attorney ka, 'di ba pag lawyer ka, kahit papaano, abay, sisiguraduhin mo na yung mga statement mo ay may mga basehan. Dahil kung hindi, talagang malaking malaking kahihiyan yan para sa iyo na magpakalat ka ng kasinungalingan. 'Di ba? Nako, sana magising tayo. Napakasinungaling po pala na itong si Harry Roque. Baka hindi lang yan ngayon. Matagal na siguro nagsisinungaling at nag nang uuto, nanloloko itong mga katulad niya na itong si, si, si Roque. Good luck sa mga nagpapauto.